Good morning! Ako po ay magluluto ng cocedo na galunggong. Ayan po ang mga gulay. Ayan. Naitay alugbati. Siyempre, limonsito. Ayan, sili na lang di ay. Basin astugaran, katong kulikot.
Wow na to doon. Kuha ra karon dai.
Kalimutan pala ang kulikot. Ang atsal diha ba sa luyo? <laughs> Kay daghang bunga.
Tama ba?
Kanang diha sa mga sigarilyas ba? Ako nang mutang ang paabono kay aron makasustain siya. Kanang bunga daghang kaayo pero gagmay lang kay nag-agaw man siya sa sigarilyas. Yung kamatas namin ay hilaw pa. Kaya hilaw pa. Ay, ay, ay. Matagal na rin ako hindi nakapagluto ng cocido. Kasi more kami dito tinola. Ang lalagay lang namin ay luya at saka sa tawag dito, tanglad. Yan po ang kasalay, kasanayan na luto ng mga taga rito sa isda. Ang tawag po nila ay tinola. Kukunin ko na ang isda. Ay, salay sa palihidebe kay nay sala lang.
Ha?
Ay, ana ba? Eh, patinuluan, pahinuluan. Ayaw, ayaw, ayaw. Pahinuluan. Yan. Kay naidog, naipula. Ayan. Ayan. Ito na. Ay, ah, palihog ko. Nya, kani, nagpabukal na ako ng tubig, nagpakulo na ako, kaya ito mainit na ng tubig. Ang bilis ako makaluto nito. Ayan. Bay-bay na to, kay may mga alaga pa. Ang mga alaga kay gutom na gutom yan sa isda. Ilalagay ko na rin yung ano, yung gulay kasi yung isda dali lang naman maluto. Ayan. Tapos tatakpan ko muna to. Ayan. Pagbalik, kukuha muna ako ng sili. Tatlong sili lang ang nakuha ko kasi wala pang bunga. Ayan. At syempre, hindi pwede ang sinabawang isda kapag walang Ajinomoto. Ito ang nagpapasarap sa ating lutuin. Ayan. Ayan. Diba? Pag may Ajinomoto, tsak ang sarap ng pagkain. Tikman nga natin.
Ay, ilalagay ko muna yung pan. Sandali, tikman ko muna kung saktong asin para saka ko ilalagay yung last na gulay. Mmm, ang sarap ng Ajinomoto. Kulang pang asin kasi pamalihog sa asin, bebe. Ablihi palihog. Ayan, asin. Okay na. Butang lang diha diha. Ngayon, ilalagay ko ng mga rest na gulay. Ito ang aking alugbati tsaka dahon sibuyas. Tatakpan ko muna tapos mamaya luto. Ayan, luto na.
Magwild man kuno kini mo patughan.
Hilom sa day. Luto na aking gulay. Ay, sinabawang isda. Mm, ngayon, luto na. Saka ko ilalagay yung kalamansi. Ayan. Ang sarap. Lalo na kapag may Ajinomoto. Haono na ni. Ayan. Ayan. Ito na yung isda. Oh. Ay, malalaglag. Ayan. Bangilan yan. Ito yung isda na galunggong. Ayan. Yummy! And that's for today's video. Thank you for watching.